Ang daming ang pera dito ni Duday, oh. Ah, ipambibili kasi namin yan ng e-bike. Ayan, oh, namimili na kami dito ng e-bike. Eto nga pala itsura nung napili namin, oh. Ang ganda! At nagbayad na dito si Duday. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay ang araw kung saan kami ay bibili na nga ng e-bike. Kaya ayan o, nandito na kami sa B D O para mag-withdraw ng aming ipambibili dito sa e-bike na ito. Ayaw pa nga gumana nung una nitong card natin, pero pinunasan lang natin ng konti at ayan, gumana na siya. So ayan, mag-withdraw lang tayo dito ng pambayad kasi madami-dami ito. Ang e-bike kasi bibili natin ay medyo malupit. At makikita nyo na lang yon sa susunod na kabanata ng video na ito. Hinihintay na nga dito ni Duday na lumabas ang ating kaperahan. At ayan, lumabas ang ating kaperahan. Money, money, ang dami-dami. Pero mamaya, mawawala na. Pagkatapos nga namin mag-withdraw, ay pupunta na kami at didiretso na dito sa pagbibilan namin. So ayan, nakamotor lang kami ngayon. Tapos tignan nyo dito si Duday, yun, nakasagad dun sa harapan ng N MAX natin. At napaka-traffic nga dito sa Baliwag City, dito sa may bandang Saint Mary's. At dyan sa tapat na yan, diyan kami bibili guys. Pero wait lang ha, medyo mga traffic talaga mga idol. Silip-silip lang tayo dyan. At ayan na, wanda na tayo, papunta na tayo. Ang tagal mo naman, <laughs> grabe naman. Buti na lang talaga eh hindi na ako nag-aaral, no? Kasi kung ganito lagi ka-traffic dito eh talaga namang nakaka-stress guys. Nakasingle pa tayo niyan ha. Paano pa kung naka-tricycle ka o kaya nakasasakyan ka sa ganito ka-traffic, no? Alam, medyo maluwag pa nga yan eh. Pero nag, pag nag-uwian yan, nako po, sobrang traffic niyan. Pero ayan, nandito na nga tayo sa pagbibilan natin, no, sa tabi ng Bank of, ano, nakal, hindi ko nabasa. Ayun, malapit sa Superbike, sa Rio Jeepney. Ryup G, Rup G, Ryup, Rup G. So ayan, ang daming e-bike dito guys. <laughs> Hindi ko mabasa. So ayan, bibili tayo dito ng e-bike. Pili-pili muna tayo. So ayan, kinikilatis din ni Duday. Kasi yung e-bike na bibili natin, yung ano eh, yung parang ano, kotse na. Kasi ayaw daw nila nung ano, nung parang motor. Hindi naman kasi ako gagamit nito eh. Sila gagamit. So sila lang bahala masunod, no? Ayun, no. Tignan nyo may hawakan, no. Tamang drive-drive, no? Pip, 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 pip. Oh, tamang busina pa si Boy, ah. Kala mo talaga madadrive niya eh. So ayan, peel out lang tayo guys kasi ipapa-C O D na lang natin, no? Para yun, syempre di tayo sanay mag-drive ng ganyan. Baka maibangga agad natin. So ayan, pagkatapos niyan, ay umuwi na kami at nandito na nga kami sa bahay. Tapos bukas na lang daw nila dadalhin, okay?
The next day.
Parating na daw yung e-bike. Hmm, kunin ko lang yung pambayad guys. <sighs> Kunin natin yung pambayad mga bossing. Kamusta ang buhay-buhay?
Bang! Ge. Tayo na lang natin, nag-text na. On the way na daw sila eh. Ito na po yung pambayad mga sir. Sa inyo na po ito. <laughs> Wala na naman tayo. Pira! Nasa San Roque na daw. Ayan na. Ito na ang ano.
Tingin.
Abangan natin. Ha? Yung e-bike. Di-deliver lang eh.
Parang car.
<laughs> Abangan natin guys. Abang-abang lang guys. Init.
Naman sa West Philippine Sea. Ay, wala pa tayong
Ginagawa niyo ba ito yung nababahing? Ayaw, di ako mabahing. Like, yeah.
Fishing, fishing.
Pasunod ba to? Electric fan? Aba po, saan ba yan? Nung tindahan niya ba rin?
Ha?
Sa highway?
Ay, magbabayad na tayo guys.
Palitan mo na ng Red to.
Ay, hindi ko makita.
Isang case.
Magbabayad na. O, bilangin mo.
Ikaw na?
Bilangin mo. Hindi, pabilang mo na lang sa kanila. Hindi eh.
Papagawa picture eh. One, two, three,
Kang.
five, seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty.
Hindi ah.
One, two, three, four. Pare, sobra.
Okay. Duday. O, itlog muna ulam natin ha.
Ah, parang ah.
<laughs> Wala tayong pera.
Isang linggo, puro sabaw lang kayo.
<laughs> Itlog, itlog muna. Dito nga ay pinapaliwanag yung mga do's and don'ts, terms and condition, yung warranty, at kung ano-ano pa. At syempre, <laughs> hindi ko naintindihan lahat. Pero yan, nasa papel naman eh. Pero pinaliwanag lang din ni Kuya yung mga, kunyari, yung mga gear oil, change oil, kung kailan, yung kung kailan pwede i-charge. Pero ayan na, ayan na lahat. <laughs> Hindi ko talaga gano'n naintindihan lahat yan. Pasensya. Next naman dyan ay tinuro naman na natin dito, no? So, keyless din pala tong e-bike na to, no? Kaya malupit. Tapos, pwede mo rin naman susian. Yung pinapaliwanag ko, eh, no? Sinasaksak niya. Bonak na yung videographer na, ayaw agad itutok. Ano ba naman dyan?
Guys.
Hindi na ako pwede mag-drive nito eh.
Sobrang ganda.
<laughs> Sino gagamit niya?
Magkano sa Golden Gate? Okay ito, okay ito.
Yun, ha? <laughs> Okay, thank you, sir. Thank you po.
Uwi mo na. Uwi mo na, uwi mo na, boy.
Done deal. Ayan naman ito na, video mo. Yan. Done deal.
Ah, kaya mo, kaya mo.
Then, then.
Eh.
A few inches later.
Ah, si Mama. Mama! Andiyan na! E-bike!
Ayan na. Ito na ang e-bike. Umalis sila, nag-practice eh.
Ba, nasaan?
<laughs> Eh.
Boy, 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 boy.
Ah. Alis.
Oy! Oh, dugite!
<laughs>
Wow!
E-bike ng buhay.
Oy!
Ang tanong dyan, ang tanong dyan, ma, ka kaya mo bang gamitin yan?
Kaya!
Kaya. <laughs> Hindi mo kaya yan. Yung e-bike, guys, oh.
O, turuan ako ni Brian.
Parang ano, parang kotse yan, ha?
Brian. Kaya ko turuan ni Brian yan.
Duday, sa tingin mo kaya ni mama? Ha?
Hindi.
Hindi. <laughs> Yun lang.
Ako, patry na.
Ayan na. Lahat kami di sanay. Maganda yan! <laughs>
Ba't ba kasi ang bi- nakakaypal eh. Dapat doon na kasi.
Eh, damage mo na yan, Brian, ha?
Sabi mo magkatama ah.
Okay.
Oh, yung side mirror.
Diretso mo na. Hindi, diretso. Okay, yan.
Diretso lang. Gago, hirap.
Ito.
Paano pag may kotse na ba?